Bumalik na si Duterte sa eksena. At ngayon, may bitbit siyang 10 bagong pangalan sa Senado. Sila ang tinatawag na DuterTen. Numero 28 sa balota, Senator Bong Go, matagal ng kaagapay ng Pangulo. Ayuda, malasakit at mabilis na aksyon. Yan ang trademark niya. Numero 22 sa balota, Senator Bato Dela Rosa, dating hepe ng PNP. Kung disiplina ang kailangan, siya ang tatayo para sa batas at kaayusan. Numero 58 sa balota, Phillip Salvador, idol sa pelikula. Ngayoy nais ipaglaban ang masa, boses ng taumbayan, ika nga. Numero 10 sa balota, Attorney Jimmy Bondoc, mula OPM patungong serbisyo. Advocate ng edukasyon, kultura at kabataan. Numero 34 sa balota, Attorney Raul Lambino, tahimik pero matalino. Eksperto sa batas at pamahalaan. Utak sa likod ng mga polisiyang epektibo. Numero 30 sa balota, Attorney Jayvee Hinlo, Original PDP-Laban. Boses mula Visayas, para sa probinsya at progresong pantay. Numero 38 sa balota, Congressman Rodante Marcoleta, prangkang mambabatas. Matapang, diretso, at laging may paninindigan. Numero 56 sa balota, Attorney Vic Rodriguez, dating tagapagsalita ng Malacañang. May alam sa sistema, may konkretong plano para sa bayan. Numero 53 sa balota, Pastor Apollo Quiboloy, kontrobersyal, oo. Pero para sa ilan, siya ang simbolo ng moralidad at pananampalataya. Numero 42 sa balota, Doc Richard Mata, doktor na digital educator. Pro-health, pro-people, bagong mukha ng serbisyong pangmasa. Sila ang DuterTen mula sa iba't ibang larangan, pero iisa ang layunin: ang pagsilbihan ang sambayanang Pilipino. Ikaw, sino ang iboboto mo sa DuterTen? Comment mo na yan. At huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa iba pang election updates.